So ayun na nga, meron tayong bisita dito, nakasundo biker. So marami to sila kanina pumunta dito sa Joyride office para i-claim ang kanilang free Joyride jersey sa mga nakahit ng booking dito sa Cagayan de Oro. So bago pa lang tayo dito sa Cagayan de Oro, pero ang dami na po agad talagang booking. Sir, ano, kumusta? At naparito ka?
Sir, naparito ako sa opisina, sir, kasi i-claim ko yung free jersey, sir, ng Joyride.
Wow, nakailang booking ka ba kanina? Kanina lang?
Sir, mga 11 packs, sir.
11 packs? Pati nga. Hindi ako makapaniwala ah. Bago pa lang tayo dito sa Cagayan, naka-11 ka na agad.
Yes, sir.
Patingin, patingin, patingin na booking mo. Ayun oh, grabe, naka-11 na agad ngayong araw pa lang. No?
Yes, sir.
Anong oras ka, ano yan?
From 7:30, sir, at Yes, sir.
Hanggang ngayon? So, mga alas 12 ka dumating kanina ba?
Yes, sir.
Ang lupit mo ah. <laughs> Ayan, so bago pa lang naman kasi talaga tayo dito sa Joyride, pero babakbak ka pa ba ulit mamaya?
Yes, sir. Hanggang gabi, sir.
Saan ba ang mga maraming booking na nakuha mo?
Kuan, sir, iba't ibang lugar, sir, eh.
Ah, iba-ibang lugar, no?
Yes, sir.
So, kumusta naman yung experience mo sa Joyride MC Taxi, eh, which is bago lang tayo dito sa Cagayan de Oro?
Sir, super, sir. Ang ganda, sir. Ang ganda ng experience ko, sir. At natuwa ko, sir, mga booking ko, sir. Kasi mga lahat ng po ng book na sa akin, sir, nga hindi po kinancel at saka mababait, sir.
Yun. Kumusta naman yung experience mo sa ating Joyride Driver App?
Sir, ang ganda, sir. Actually, sir, sa mga cancel namin, sir, is about sa na, sir, network problem, sir.
Ah, sa signal lang talaga, no?
Yes, sir. Yes, sir.
So far okay naman. Ayos naman yung booking, no?
Yes, sir.
Lahat nakuha mo, pumapasok?
Yes, sir. Nakuha ko lahat, sir. Ngayong araw, sir.
Kung masaya ka naman sa mga kita mo, sa booking mo dito sa Cagayan de Oro.
Yes, sir. Sobrang saya, sir. Okay na po, sir.
<laughs> Magpo full time ka ba o part time?
Full time, sir.
Full time. So, ano to? First time mo mag-MC Taxi o dati ka ng ibang platform?
First time, sir.
Ayun, first time. Ang sipag talaga. So, saan ka ba nanggaling dati?
Kuan, sir, wala po, sir. Surveying office ko sa dati, sir.
Ayun. So, mas okay naman yung kita mo ngayon kaysa sa mga dati mong naging trabaho.
Yes, sir. Yes, sir.
Mas magiging okay pa yan pagka tumagal tayo sa Cagayan. Which is bago lang kasi tayo, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayun. Ano pangalan mo ulit?
Edward Ilagan, sir.
Shoutout kay Edward Ilagan, napakasipag mo, idolo. So, full-time biker. At naka-on booking na siya. Hindi natin tanungin yung kita mo. Mukhang satisfied ka naman sa kita mo.
Yes, sir.
Ayun, malaki naman.
Yes, sir.
Ayun.
Okay.
<laughs> Ayan, so mga idolo, kung gusto niyo mag-join sa taxi dito sa Cagayan de Oro, pwede kayong mag-walk in. Monday to Saturday. So 8 a.m. to 5 p.m. At welcome kayo sa Joyride MC Taxi. So bago pa lang tayo sa Cagayan de Oro, pero ito na ang mga booking. Nagsilabasan na, marami na pong booking sa Joyride MC Taxi dito sa Cagayan de Oro. Kaya shout out po sa lahat ng mga Joyride biker dito sa Cagayan de Oro. Saludo po ako sa inyong lahat. At naway mag-ingat kayo lagi sa biyahe. Ayun.
Okay, peace out.
Ano masasabi mo sa mga kapwa mo biker?
Sa kapwa kong biker sa Cagayan, sir, Magbisaya lang ako, sir, ha?
Oo.
Mga praying, kamot lang ito, wadwad. Ay lang wala paglaom, kusog ra gyapon tapon na rin. Bago pa kaya ita, one week pa kaya ita, wala pa kita nag one week, pero medyo kusog-kusog na gid siya. Okay, sir. Salamat.
Ayun, salamat, salamat, sir. Ingat ka lagi, ha.
Ingat.